Hello, good morning guys. Alam nyo, binigyan ako ng palabok ng anak ko.
Nagtatawanan ka ng mga kakilala mo dahil sa pagre-reels mo.
Nag-practice yata siya, pero ang sarap ha.
Huwag mo pansinin dahil maraming benefits ang pagre-reels.
Para siyang Goldilocks. Ang sarap talaga. Kaya mag-o-order ako sa kanya sa Christmas party ko sa twenty-three.
Una-una na dyan ang possible monetization. Pwede natin pagkakitaan, pwede natin siya maging side hustle. Pangalawa, avenue siya for self-expression and creativity.
Masarap siyang magluto.
Asan ka pa nakakita na sa isang reel, maraming roles ang ginampanan?
Good. Pagbutihin mo na.
Director, scriptwriter, videographer, actor, and editor.
Pagpalain ka ni Lord. Ang ganda po. At saka ang sarap. Ang ganda ng linis.
Pangatlo, skills development.
Ano, masarap. Basta po masarap.
Dahil nga iba-iba ang role na ginagampanan mo sa bawat paggawa mo ng reel, marami kang bagong skills na natututunan.
Kain po tayo. At kain tayong tinapay.
Pang-apat, makakatulong din siya sa emotional and
Ayan po ang ating ano. Masarap po talaga. Mm-mm. Mm-hmm. Marunong siya magluto, natutuwa naman ako. At hindi malansa. Mm-mm. Thank you sa Lord at natututo na yung anak ko. Mm, sarap. Very good. Mm-hmm. Mm-hmm. Ito po ay morning, lunch, at saka panggabi na rin, hapunan. Ang sarap talaga, nak. Grabe. Nagustuhan ko yung luto mo. Tatalunin ako ng anak ko. Sarap. Talo ko sa palabok. At wala pa kung ano siya. Mm. Wala po siyang ano ha. Hindi pa niya nilagyan ng, ng ano to, ng bawang na ano yung garlic ano. Masarap na. Lalo pa pag nilagyan mo, lalong sasarap. Sarap. Mm.